Ngayong twenty twenty-four, ating ginugunita ang ikalimampung taon simula nang maipasa ang Presidential Decree four nine one o ang Nutrition Act of the Philippines. Ngayon ding buwan ng Hulyo, pinagdiriwang natin ang Buwan ng Nutrisyon. Kami sa Philippine Information Agency ay nakikiisa sa National Nutrition Council sa kanilang kampanya para sa tama at sapat na nutrisyon para sa bawat Pilipino. Ngayong taon, nakaangkla sa Philippine Plan of Action for Nutrition twenty twenty-three to twenty twenty-eight ang tema ng Nutrition Month na Sa PPAN, Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa Lahat. Naglalayon itong labanan ang malnutrisyon sa bansa at nakatutok sa local government units, lalo na sa mga barangay, sa tamang implementasyon ng programang pangkalusugan at nutrisyon tulad ng mas malusog na dieta, positibong kasanayan sa nutrisyon at akses sa mga dekalidad na serbisyo sa nutrisyon. Upang maisakatuparan ang hangaring ito, halina't magsama-sama at magkaisa tayo. Isang malusog na buwan ng nutrisyon sa ating lahat.